Ay, good day guys. Ganito pa rin sitwasyon sa amin. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan, malakas na ulan. Kahapon, ganito rin. Maghapon, tapos magdamag. Titigil lang ng konti pero uulan na naman ulit na malakas. Kaya dito na lang tayo naka pag-vlog para maipakita natin yung sitwasyon ng panahon. Dito. Maulan pa rin guys. Yan po, napaka dilim pa rin ang taas, maulap. Yan, no? Panahon ngayon. Dito sa amin. Yan po, lakas ng ulan. Titigil lang ng konti, tapos babayo na naman siya. Yan, no? Panahon sa amin. Dulot ng habagat. Kaulap pa, lakas ng ulan. Hindi, lalabas pa yung anak natin. Talaga nga naguyas. Yan, medyo tumigil na naman guys. Eh, medyo naano tayo kanina, naantala tayo kasi ano eh. Nadulas ako <laughs> kaninang kalakasan guys. Nadulas tayo kanina dito sa daanan namin. Tinuloy ko ng nagbasa at naligo. Yan, ito tumigil na naman siya guys. Mamaya tuloy-tuloy na naman yan. Sana hindi na. Kaso andito na naman.
Yan, panahon. Yan, oh. Ulap pa rin ang kalangitan. Dito lang tayo nakasilong sa bahay. Bahay namin, guys. Yan, oh. Narinig nyo, guys. Na. Palakas na naman siya. Ang ulan, dyan na naman yung makapal na ulap. Lakas pa rin po, oh. Pa rin ang ulan dito sa amin. Oh. Kita niyo yung ulan, guys. Grabe, habagat lang yan. No? Habagat po ito, ha. Wala na atang bagyo. Wala na daw bagyo dito ngayon, pero ito, lakas pa rin. Grabe pa rin ang lakas ng ulan. May kasama pang medyo pabugso-bugso ng hangin. Yan, kita yan. Sasayawan yung mga kawayan yan, guys. Yung mga maliliit ang dahon na yan. Yan, nasa taas, kawayan. Okay. At yan lang, guys, humina naman na. Humina na yung ulan. Sana mawala na to. Tsaka sana hindi na umulan mamayang gabi. Yan lang po ang pakita ko lang yung panahon ngayon dito sa amin. Dito sa bayan namin ng Bangued. Yan lang, guys, ingat lang po tayo lagi. At Stay safe lang tayo kung wala lang tayong pupuntahan sa mga wala importante pupuntahan, stay na lang tayo ng bahay. Hindi sa amin, dito lang kami. Pero yung anak ko umalis kanina, may pinuntahan ata. Yun lang, habang ano, diretso ng ulan dito. Ingat lang po lahat ng mga kababayan natin. At lahat tayo, ingat lang po tayo lahat. At salamat po. Yan, oh. Yeah, medyo ulan na naman. Salamat po sa panonood nyo. Wag, baka hindi po kayo nakasubscribe sa akin. Please pasubscribe naman po. At saka pakishare na rin, o kaya hit nyo lang na yung parang kampana dyan, yung bell button, para updated kayo. Ayan, ulan na naman, oh. Ay, rinig niyo, tunog, umuulan na naman. And guys, salamat sa panonood. Stay safe lang po tayo palagi. Ingat po sa lahat. Lalo na ngayon dito sa bayan namin, dito sa Bangued. Dahil tuloy-tuloy ang ulan, hindi tayo makalabas. Yan lang guys, salamat po.